Hello guys! Welcome back to my channel. Bilang pasasalamat sa pagtangkilik at patuloy at paulit-ulit na panonood sa aking video at pagsuporta sa aking channel, nagagalak ko pong makapagbigay sa inyo ng konting papremyo tulad ng mga kagamitan sa bahay kagaya ng electric fan, ironing board, rice cooker, steam iron, at iba pang kagamitan na maaari ninyong gamitin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Paano nga ba ang sumali at manalo? Pero bago iyan, gusto ko muna maglambing sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, ay hihilingin ko po ang voluntary ninyong pag-subscribe. I-like ang aking video, i-share ang aking video, at maaari po kayong mag-comment sa aking comment section sa ibaba at aking pong sasagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po muli!
Kaya congratulations po kay Miss Jessica De La Cruz na nanalo po siya ng isang ironing board. Sa aking pong pag-a-upload ng isang video nung namamalansya ko is siya po yung naging top fan ngayong October, November. Congratulations po sa iyo, Miss Jessica. Ikaw ang naging top fan ko ng buwan ng October to November na laging sumusubaybay sa aking video. Sa kanyang reply is naantig yung aking puso para makapagbigay sa kanya ng isang ironing board. So sabi niya dito sa kanyang reply is 18 years na kami mag-asawa, grade 10 na yung anak namin, hehehehe. Pero hindi ko naisip makabili ng pakabayo, hindi ko alam ba't ganun. So in that case is lagi siyang nanonood ng aking videos and hindi ko in-announce na magbibigay ako ng papremyo sa mga viewers ko. So sa kanyang pagsusumikap sa aking videos na kahit hindi ko siya sinasabi na manood is binigyan ko siya ng reward. Ayan. So nakatanggap po siya ng ironing board. Congratulations sa'yo, Miss Jessica. Ayan, paano ang manalo? Maari po kayong manalo bilang isang top fan ko. Ang gagawin niyo lamang is manood lamang kayo ng aking video, magpapansin po kayo, mag-comment kayo, and yes, mag-comment kayo para malaman ko na kayo ay active at nanonood ng aking video regarding sa topic na ina-upload ko. So, gayon lamang guys. And next month po na bigay ko ng reward is isang mini electric fan dahil alam ko na pagkatapos ng Pasko at pagkatapos ng New Year is mainit-init na naman dyan sa Pilipinas. So, congratulations po sa inyo and ayan, see you on my next videos and sa aking magiging top fan. Ganun lang po yung sumali. Kung gusto niyo pong sumali is magpapansin lamang kayo sa mga videos na ina-upload ko. Manood and mag-comment lang kayo and mag-like. Mag-share na rin sa aking mga videos kung ito ay inyong naibigan. Muli, maraming maraming salamat and congratulations sa aking top fan for the month of October to November. Okay guys, so kita-kita ulit tayo and be the next top fan of my videos at manalo ng mini papremyo at simpleng appliances na maaaring magamit ninyo sa araw-araw ninyong pamumuhay. Bye-bye and God bless!
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Huwag kalimutan ang apat na bagay. Please like, comment, share, and subscribe. See you on my next videos. Bye!